Magandang gabi mga masters. Bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Sobra akong nagpapasalamat sa inyo mga Sect Masters at aking mga Emperor. Maraming maraming salamat sa solid na pagsuporta nyo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata. Nang marinig ito ng mga kasundaluhan ng lahing elf, ang isa ay nagsalita at sinabi, Prinsesa Lin, gamitin mo na ang aking gamit na kabayo. Ako ay sasakay na lang sa isa sa aking kasamahan. Sabi ng isang sundalo. Nang marinig ito ni Lin, ito ay nagsalita at sinabi, Salamat, sige na magsikilos na kayo. Sigaw ni Lin. At agad-agad na kinuha ng mga kasundaluhan ng lahing elf ang kanilang mga kabayo. At ang isa sa mga kasundaluhan ng lahing elf ay dala-dala ang puting kabayo kay Lin. At si Lin ay ngumiti at sinabi, Salamat ulit. At ito ay sumakay na sa kabayo at ganun din si General Oliver at ang lahat ng mga kasundaluhan ng lahing elf. At si Lin ay tumingin kay General Oliver at sumenyas. At si General Oliver ay sumigaw at sinabi, Magmamadali tayo na makarating sa lungsod ng mga mangkukulam na elf. Walang titigil, patakbuhin niyo ang inyong mga kabayo sa mabilis na galaw. Maliwanag ba? Sigaw ni General Oliver. At ang mga kasundaluhan ay tumugon at sinabi, Masusunod General Oliver. At si General Oliver ay tumingin kay Lin at sinabi, Tayo na Prinsesa Lin. At si Lin ay agad-agad na pinatakbo ang kanyang kabayo at ganon din si General Oliver. At ang libo-libong kasundaluhan ng lahing elf ay mabilis din nilang pinatakbo ang kanilang mga kabayo. At ang lahat ay nagtungo na sa direksyon kung nasaan ang lungsod ng lahing mangkukulam na elf. Samantala, sa mundo ng mga tao, sa mundo kung nasaan ang lungsod ng mga matatandang manggagamot. Sila Darryl, matandang Berhina, matandang Pampilino at ang ibang mga matatandang manggagamot ay masayang nainom ng tsaa sa mga oras na ito. At si Darryl ay biglang nagsalita at sinabi, Aking mga seniors, baka oras na para lisanin ko na muna ang lungsod nyo na ito at tumungo na ako sa mundo at kaharian ng mga Engkanto.
Lubos ako nagpapasalamat sa inyong kabutihan, Matandang Berhina at sa inyong lahat. Masaya ako na kahit sa maikling na araw ay nakilala ko kayo. Sabi ni Darryl. Nang marinig ito nila Matandang Berhina, Matandang Pampilino at ng ibang matatandang manggagamot. Ang isang matandang manggagamot na nagngangalang Pampilino ay nagsalita at sinabi, Sect Master Darryl, salamat din at masaya kami na ikaw ay nakilala namin at nakita ng harapan. Sana ay magtagumpay ka na matalo at mailigtas ang mga kalahi natin mga tao at ganon kami. Sana mailigtas mo kami sa sumpa na gawa ng hari ng mga Engkanto. Sabi ni Matandang Pampilino. Nang marinig ito ni Darryl ito ay ngumiti at sinabi, Pinapangako ko sa inyong lahat, na makakaalis din kayo sa bundok na ito. Sabi ni Darryl. At dahan-dahan niyang nilabas ang maliit na bilog na bagay na kulay itim. At si Darryl ay nagsalita muli at sinabi, Matandang Berhina, paano ko magagamit ang bagay na ito? Sabi ni Darryl. Nang marinig ito ni Matandang Berhina, ito ay nagsalita at sinabi, Sect Master Darryl, sa pagkakaalam ko hihimukin mo lang ang iyong spiritual na lakas at isasalin mo sa maliit na bagay na iyan. Para lumabas ang portal, sabi ni Matandang Berhina. Nang marinig ito ni Darryl, ito ay nagsalita at sinabi, Kung ganon, salamat Matandang Berhina, sabi ni Darryl, at agad-agad niyang hinimok ang kanyang spiritual na lakas. At ito ay dahan-dahan niyang sinasalin sa maliit na bagay na bilog na kanyang hawak-hawak. Sa ginawa nito ni Darryl, ang lahat ay labis na nag-aabang na may lumabas na portal. Ngunit, ang portal ay hindi lumalabas. At si Darryl ay nagsalita at sinabi, Bakit parang hindi gumagana ang bagay na ito? Hinimok ko na ang aking spiritual na lakas at dahan-dahan ko sinasalin sa bagay na ito. Ngunit ang portal ay hindi lumabas. Parang may mali, sabi ni Darryl. Nang marinig ito ng lahat, sila ay nagulat din at nag-iisip. At si Matandang Pampilino ay muling nagsalita at sinabi, Sect Master Darryl, mukhang may kulang pa sa iyong ginagawa. Sabi ni Matandang Pampilino. Nang marinig ito ni Darryl, ito ay nagsalita at sinabi, Mukhang tama si Matandang Pampilino. Mukhang may dapat pang gawin upang mapag-ana ang bagay na ito at ang portal ay lumabas. Ngunit ano pa ang dapat gawin para mapalabas natin ang portal gamit ang bagay na ito na nagmula sa lahi ng mga Engkanto? Matandang Berhina, nakakatiyak ka ba na ito talaga ang bagay na nakakapagpalabas ng portal patungo sa mundo ng lahi ng mga Engkanto? Sabi ni Darryl sa tono ng may pagtataka. Nang marinig ito ni Matandang Berhina, si Matandang Berhina ay nagsalita at sinabi, Hindi ako pwedeng magkamali, Sect Master Darryl. Ang bagay na iyan na iyong hawak-hawak, Sect Master Darryl, na kinuha ko sa isa sa mga kasundaluhan ng lahing Engkanto. Ang bagay na nakakapagpalabas ng portal patungo sa kanilang mundo at kaharian. Natanging ang bagay lang na iyong hawak-hawak ang nakakagawa makapagpalabas ng portal.
Tuldok. Nakakatiyak ako, Sect Master Darryl. Nang marinig ito ni Darryl, ito ay nagsalita at sinabi, kung ganun matandang Berhina, baka alam mo kung ano pa ang dapat gawin para mapagana natin ng husto ang bagay na ito. At ang portal ay lumabas sa ating harapan. May iba ka pa bang alam na dapat gawin, matandang Berhina? Sabi ni Darryl. Nang marinig ito ni matandang Berhina, ito ay napakamot ng ulo at sinabi, paumanhin ngunit hindi ko din alam, Sect Master Darryl, kung ano pa ang dapat gawin. Sa aking pagkakaalam, isa lang ang dapat gawin upang mapagana ang bagay na iyan at para ang portal ay lumabas. Kailangan mo lang talaga pagsamahin ang spiritual na nasa loob ng bagay na iyan. At ang iyong spiritual na lakas. Sabi ni matandang Berhina. Nang marinig ito ni Darryl, ito ay nagsalita at sinabi, hindi rin pala basta-basta gumagana ang bagay na ito. Paano ko kaya mapapagana ang bagay na ito at lumabas ang portal? Sabi ni Darryl. At ang lahat ay tumahimik saglit. At maya-maya, ang isang matandang lalaking manggagamot na nagngangalang Loreto ay nagsalita at sinabi, Pampilino at Berhina, hindi nyo ba natatandaan? Sabi ni matandang Loreto. Nang marinig ito nila Darryl, matandang Berhina, matandang Pampilino at ng ibang matatandang manggagamot. Sila ay napatingin sa isang matandang manggagamot na nagngangalang Loreto. At si matandang Pampilino ay nagsalita at sinabi, ano ang ibig mong sabihin, Loreto? Sabi ni matandang Pampilino. Nang marinig ito ni matandang Loreto, ito ay nagsalita sa seryosong tono at sinabi, kung ating iisipin, kapag nagtutungo dito sa ating lungsod ang mga lahing engkanto, ang mga ito ay hindi lumalabas sa ating lungsod mismo. At kapag umaalis sila sa lungsod natin, ang mga ito ay naglalakad patungo sa direksyon na iyon. Tinuro ni matandang Pampilino ang direksyon patungo sa masukal na lugar. At si matandang Pampilino ay nagsalita muli, tulad ng pagkabkab nila kay Emperor Zubaji. Nung gabi na sila ay tumungo dito. Sila ay hindi lumabas sa mismong lungsod natin. At nang makubkab na nila si Emperor Zubaji, sila ay naglakad sa direksyon na iyon. At ang ilaw ng portal ay biglang nagbigay liwanag sa gabi na iyon. At naalala nyo pa ba nung unang beses natin nakita ang lahi ng mga engkanto? Sa matagal na panahon na ang lumipas. Ngunit naaalala ko pa rin ito, na tayo ay kanilang dinala sa kanilang kaharian upang makita at makausap tayo ng kanilang hari na si Haring Hari. Dinala muna tayo ng mga kasundaluhan ng lahing engkanto sa masukal na lugar na iyon. At ang portal ay biglang lumabas at sa portal na iyon tayo dumaan upang makarating tayo sa mundo nila at sa kaharian nila kung nasaan si Haring Hari. At matapos tayong makausap ng kanilang hari, napagpasyahan nito na tayo ay kanyang bubuhayin ngunit tayo ay kanyang sinumpa at ibinalik sa bundok na ito.
At sa masukal na lugar na iyon tayo lumabas ulit. Kung hindi ako nagkakamali, ang portal na kanilang ginagamit at pinapalabas gamit ang bagay na hawak-hawak ni Sect Master Darryl ay gumagana lang sa iisang lugar lamang. Sabi ni Matandang Loreto. Nang marinig ito ng lahat, sila Matandang Pampilino at Matandang Berhina at ang ibang mga matatandang manggagamot ay labis ang ngiti sa kanilang mga labi. At si Matandang Pampilino ay nagsalita at sinabi, "Tama ka Loreto, mukhang ang portal ay lumalabas lang sa iisang lugar gamit ang bagay na hawak ni Sect Master Darryl. Napakahusay mo Loreto," sabi ni Matandang Pampilino. At si Matandang Loreto ay muling nagsalita at sinabi, "Sect Master Darryl, sa tingin namin ang bagay na iyong hawak-hawak ngayon na gamit ng mga lahing Engkanto upang makapagpalabas ng isang portal patungo sa kanilang mundo at kaharian ay nag-ana lang iyan sa isang lugar at iyon ay matatagpuan sa masukal na lugar na iyon."
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!